Maganda, masaya, masagana at mapayapang buhay mga ka-okay. Welcome back sa aking channel. Ito po si Coach Manny. At ngayon ay meron na naman akong video na isi-share sa inyo. Gagawa kasi ako ng gapangan ng ampalaya at sitaw. Doon oh, ayun, nakikita niyo yun? Diyan. I-update ko na rin kayo nung aking mga tanim na ampalaya. Dalawang puno lang yon. I-update ko kayo kung ito'y tumubo na. At papakita ko rin sa inyo aking mga tanim na sitaw na kailangan ko na talagang gumawa ng gapangan. Kaya ayun po. So ngayon, bago ko gumawa ng gapangan, ipapakita ko muna sa inyo yung mga tanim kong ampalaya at sitaw. Tara! Ito po yung aking mga tanim na sitaw. Ayan. Ayan, nakita nyo. Oh, di ba? Oh, ayan oh. Oh. Ayan, 7 puno yan. Ayan. Ito pa. Oh, ayan, nakita nyo. Oh. Binutas ng uod, pero nung inisprayan ko nung aking bagong discovery, ayan, hindi na siya pinuntahan ng uod, kaya yung mga taas wala na, oh. Okay na siya. Ayan. Ito naman yung aking tanim na ampalaya. Ayan, nakita nyo, di ba? Gumagapang na. Ayan, oh, pupunta yan dyan at mamumunga ng maraming marami. Ayan pa, ito yung isa, ito yung pangalawa. Ayan. Oh, medyo mas naiwan siya pero sabay lang silang lumaki. Tumubo pero medyo mas malaki yung isa. Ayan po. So ngayon yung mga buto ay hinihintay ko pang tumubo. Papakita ko rin sa inyo. Ito po yung mga kasamahan noon nung tumubo na yon. Ayan pa rin siya, 8 pa rin. At wala, hindi pa rin. Ayun, medyo ewan ko kung mag-i-sprout siya, isang yan. Pero nagtanim po ako ng panibago at ito na yung aking bagong pinunla. Ito po ay binili ko sa palengke yung ampalaya na malaki na may hinog na, at ang ginawa ko, pinatuyo ko yung kanilang mga buto at ngayon tinanim ko. Ngayon abangan din natin sa huli. I-update ko kayo kung ito'y mag-germinate o tutubo ng maganda. Ayan po. So ngayon ay magagawa na ako ng gapangan ng ampalaya. Ito po yung aking gagamitin sa paggawa ng gapangan ng ampalaya. Ayan. So meron tayong plies, meron din tayong alambre at mga pera-perasong bakal. Ayan. Baka mainip kayo, bibilisan ko na to. Ha? Gagamitan ko na ng Turbo Moves.
Ayan, natapos na po ako sa aking ginagawang mga gapangan ng gulay. Sitaw, ampalaya, magtatanim din ako ng pipino. Ayan oh. So marami-rami ang gapangan na yan. Eto pa, yan nakikita no, dun yung ampalaya. Eto, ayan yung mga sitaw. Ayan, mga sitaw, kaya yan. Hanggang taas, gagapang yan at mamumunga na napakarami. So ayan po, meron din ako rito sa likod. May mga tanim din akong sitaw dito sa likod. Ayan. So, ayan po. At talagang tuloy-tuloy po tayo at i-update ko kayo sa anumang mangyayari dito sa gulayan na ito. At ayun, patuloy ako nagre-research kasi para wag masayang yung effort. Kaya kayo po, kung meron kayong kaalaman sa pagtatanim, you can give your comment down below para tulong na rin para sa akin dito sa aking ginagawang taniman. Ayun po, at syempre, baka may mga bagong ngayon lang kayo nakarating sa aking channel ay nagpapasalamat ako dahil binigyan nyo ng pansin ang aking channel. At sa akin po mga nanonood, sa akin po mga subscriber, yung mga hindi pa nakasubscribe, sana po mag-subscribe kayo at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Kung hindi po kaabalahan sa inyo ay pakishare na rin yung ating video at pakilike para ito po ay talagang may mga makakita pang iba. Di ba? Ma-encourage din silang magtanim. Ayun po, muli ay maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga video, sa aking mga vlog. Talagang napakalaking tulong po sa akin yun. At ayun, bago po tayo maghiwalay-walay, pagpalain kayo ng Panginoon. Stay safe, mabuhay kayong lahat. Bye!